Noon, hindi ko pa sila kilala. Isang awit lamang ang lumapat sa aking pandinig. Mapa, isang awitin ng pangungulila, pasasalamat at wagas na pag-ibig sa magulang. Ang bawat titik ay tila hinabi mula sa isang damdamin ng pusong Pilipino. Ngunit matapos iyon, hindi ko na sinundan pa ang kanilang musika. Akala ko'y isa lamang silang pangkaraniwang grupo sa lumalawak na eksena ng OPM. Ngunit isang araw, sa aking paglalakbay sa malawak na dalampasigan ng internet, nasumpungan ko ang kanilang pagtatanghal sa The First Take. Isang entabladong hindi basta sinusuong ninuman, isang pagsubok ng tunay na kahusayan sa musika. Nakita ko silang humarap sa kamera ng walang takot. Hinubad ang lahat ng teknikalidad at pinairal ang busilak nilang tinig. Doon ko nadama, may iba sa kanila. At kaya sinimulan kong halukayin ang kanilang kasaysayan. At sa aking natuklasan, di ko maiwasang mapahanga. At higit sa lahat, mapuno ng paggalang sa limang binatang hindi kailanman sumuko sa kanilang mga pangarap. Noong hindi pa lumilitaw ang tala ng kanilang kasikatan, may limang binatang pinagtagpo ng kapalaran. Tila hinubog ng tadhana upang ihatid ang bagong himig sa bayan. Sila'y sina Pablo, Stell, Josh, Ken at Justin. Hindi sila pinili mula sa engrandeng patimpalak, ni hindi rin sila isinilang na may hawak ng korona ng tagumpay. Bagkus, sila'y nagmula sa pangarap, mga pangarap na tila bituin sa malalayong langit. Mahirap abutin, ngunit napatunayan nilang hindi imposibleng abutin. Sino ang mag-aakalang ang SB19, ang ngayoy pinakamataas na bituin sa bughaw na langit ng P-pop, ay nagsimula sa isang hamak na munting silid sa isang kumpanya na halos walang pantustos sa kanilang pagsasanay? Taong 2016 nang likhain ng ShowBT Philippines, isang sangay ng isang Korean entertainment company, ang isang pangkat ng mga kabataang pangarap lamang ang sandata. Ngunit sa latang kumpanya sa salapi, walang marangyang pasilidad at higit sa lahat, walang katiyakang hinaharap. Sa kabila nito, hindi nila inalintana ang kakulangan. Sila mismo ang nagtulungan. Sa kanilang mumunting espasyo, sa pagitan ng pawisang ensayo at gutom na sikmura, nagbigay tulong ang bawat isa.
Ang mas mahusay sa sayaw, nagturo sa iba. Ang magaling sa pagkanta, gumabay sa kahinaan ng kasama. Walang sino mang iniwan, walang bumitaw. Ngunit, ang mundo ay malupit sa mga nangangarap. Sa kanilang paglalakbay, hindi lamang pawis at pagod ang kanilang tiniis. Matinding pangungutya, pangmamaliit at pang-aalipusta ang kanilang hinarap sa kanilang pagpasok sa industriya. Hindi lamang mula sa publiko, kundi maging sa loob ng industriya, sila ay kinwestiyon. Dahil sa kakulangan sa suporta at pagdududa ng iba, dumating ang puntong muntik na silang sumuko. May mga araw na naisip nilang itigil na lang ang lahat. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinili nilang lumaban. Noong 2018, inilabas nila ang kanilang unang awitin, Tila Luha, isang madamdaming kanta ng pangungulila at sakit ng pag-ibig. Ito'y sumasalamin sa malalim na damdaming Pilipino. Ngunit sa kabila ng husay at lalim ng kanta, hindi ito agad nakatanggap ng mainit na pagtanggap mula sa madla. Waring isa itong lihim na hindi napansin, isang hiyas na natabunan ng mga mas kilalang musika noon. Ito ay naglaho sa kawalan. Muntik na silang sumuko ng tuluyan. Subalit, sa gitna ng unos, mas lalo silang pinagtibay ng kanilang panata sa musika. At sa araw na halos wala nang naniniwala sa kanila, isang milagro ang naganap. Dumating ang 2019 at ang kanta nilang Go Up, isang awit ng pagbangon, ng di pagsuko, ay inilabas. Ngunit sa simula, walang masyadong nakapansin. Ang kanilang awitin ay tila isang binhing itinanim sa tigang na lupa. Gayunpaman, sa di inaasahang pagkakataon, ang binhi ay unti-unting sumibol. At sa isang iglap, isang liwanag ang sumabog sa madilim nilang mundo. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng social media, isang viral video ng kanilang pagsayaw ang nagpabago sa lahat. Ang mga tao'y namangha sa kanilang husay, sa kanilang dedikasyon, sa kanilang di matitinag na espiritu. Ang SB19 ay biglang naging pangalan na bumihag sa puso ng maraming Pilipino. Nag-umpisang mapuno ang kanilang pagtatanghal. Ang mga himig nilang dati di pinapansin, ngayoy isinasabuhay ng libu-libong tagahanga. At sa unang pagkakataon, hindi na lamang sila mga mang-aawit na nangangarap, sila'y naging tinig ng isang bagong henerasyon.
Sila ang kauna-unahang P-pop group na nagtagumpay sa pandaigdig na entablado, na nagtamo ng pwesto sa Billboard Social 50, isang bagay na hindi pa nararanasan ng ninumang Pilipino. Sa bawat awitin nilang inilalabas tulad ng Alab, What at Bazinga, kanilang pinatunayan na ang musikang Pilipino ay may puwang sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kasikatan, hindi nila nalimutan ang kanilang layunin, ang ipagmalaki ang sariling wika, kultura at kakayahan ng Pilipino. Ang Mapa ay isa lamang sa kanilang mga awitin na may malalim na mensahe. Isang patunay na ang kanilang musika ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi para rin sa puso at diwa ng bawat tagapakinig. Ngunit hindi rito nagtatapos ang kanilang laban. Matapos ang mga taon ng pagsisikap at tagumpay, isang panibagong hamon ang kinaharap ng grupo, ang paglipat mula sa ShowBT patungo sa sariling pamamahala. Hindi madaling iwanan ang kumpanyang bumuo sa kanila. Subalit, alam nilang ito ang tamang hakbang tungo sa ganap na kasarinlan bilang mga alagad ng sining. At dito isinilang ang 1Z Entertainment, isang kumpanyang sila mismo ang humubog, isang tahanang hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa ibang artistang Pilipino na nangangarap. Hindi na sila mga baguhang musikero na kailangang ipaglaban ang kanilang espasyo. Sila na mismo ang lumilikha ng kanilang sariling landas. Ngayon, sila'y kinikilala bilang haligi ng P-pop, ang apoy na nagningas sa puso ng bagong henerasyon ng musikero sa bansa. Ngunit kailanman, hindi nila nalimutan ang kanilang pinagmulan. Sila'y nananatiling mapagkumbaba, puno ng pasasalamat at walang sawang ipinagmamalaki ang 18, ang kanilang matapat na taga-suporta. At sa kwento ng SB19, aking napagtanto na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman o kinang, kundi sa tibay ng loob, sa pusong handang magsakripisyo at sa pagkakaisa ng mga taong may iisang pangarap. At hanggang ngayon, patuloy nilang pinapanday ang kanilang pangalan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mula sa pagiging mga batang umaasa sa isa't isa, ngayoy sila'y mga hari ng kanilang sariling kaharian.